ay mau dito O ano? Ha? Masarap ba dyan? Ha? Masarap yung ginagawa nyo? Kapal ng mukha nyo. Ikaw? Ha? Teacher ka ng anak ko. Akala ko anak ko lang tinuturuan mo, pati asawa ko. Na? Gaganyanin mo? Ano? naihiya ka? Ano tanggalin? Paano ko tatanggalin to? Talagang bibidyohan ko kayo. Ipapost ko to sa social media. Bakit tama ba yung ginagawa nyo? Kakapal ng mukha nyo? Ha? Nagtitiwala ako sa inyo. Ikaw? sipag-sipag mo magatid sundo na natin. Ha? Kaya pala. Nagkasabay pa kayo ngayon. ba diba, sabi mo, may pupuntahan ka, tapos ikaw, okay, absent abs ka sa school. Sabi mo yung ha? asawa mo. Kaya pala yung sinundo ko, wala, walang teacher. Dahil nandito ka, kasama yung asawa kong kapal ng mukha mo. ano man. magpapaliwanag? Ano magpapaliwanag mo? Ay. Kitang kita ng dalawang mata ko. Kala nyo hindi ko makikita, ma, ano, malalaman tong hotel na pinag-aanohan nyo? Ko, no? Ano ka Wala na tayong pag-uusapan dahil dito ay. tapos na tayo. Ano nga? Ayusin, kasi... Ayusin pa natin to. Ayusin yung dalawa niyo. yan. Ayusin may yung, kay yung kay mga... Niyo? Ano nyo, kalokohan nyo. Ha, ikaw teacher ka pa. Wag ka nga mag-video, ano ka ba? Sigurado matatanggal ka sa inaanuhan mo dahil dyan sa kababuyan mo. Pati ako diba, oh, paliwanag ako. ha? 'Di ba teacher ka dapat ikaw, Wagyan nagtuturo video. ka ng mga tama, hindi Mas, ikaw pa yung ba? ano. Ano nagve-video? nahihiya At ka na kita. Ha, teacher kan, 'di mo alam yung ginagawa mo? Paliwanag ako. Ano? 'Di ba ikaw nagtuturo sa mga mga estudyante? Tapos ikaw magkakaganya, alam mo pamilyado 'yan. Ha? Estudyante mo, kilala mo ako. Estudyante mo yan. Ganyan gagawin nyo? Sorry na, sorry na, sorry na. <coughs> sorry, <laughs> sorry na, sorry na. Anong sorry? Mga walang ya kayo, ha? Kala nyo, hindi ko matutuntun to, ha? Anong ano mo sabi mo? mo? mo nga yan? Bakit? Bakit? Ano problema mo sa akin, ha? Ah? Ha? Naiiyak ka ngayon? Takot pa ka kailangan pa pag-video. Pa Talaga? Bakit? ba yung ginagawa mo? Hindi ka ngayon. Nahihiya ka, ka talaga kasi, kailangan kasi kailangan asawa ko yan. Tatay ng estudyante mo, kilalantari mo. Ha, Alam mo may pamilya yan. Wala kang... Oh, di ba? Nagsisisihan pa kayo, hindi nyo nilak, ha? Mabait At lang talaga sa akin yung dala dahil na ko kayo ano. dito. Ha? Nahuli ko kayo dito mismo sa hotel na pinupuntahan Ay, niyo. ano pa naku, pag ah, Paano pa pag-uusapan na. pag pag na. natin? Pag Dapat, pag Dapat iniisip mo 'yan bago mo gawin 'yan. Alam mo pamilyado 'yan, ha? Kilala ah, mo pa ako dahil ako yung nanay ng estudyante mo, tapos ganyan gagawin mo? Ah, Ikaw. anong hindi sinasadya? Choice mo yan, kaya wag mo sasabihin, hindi mo sinasadya. Ginusto mo ano yan, na ba, mo, mo? mo. Ano ba, hindi ko tatigiran to. Niya sa Talaga, masisira yung pamilya natin. Masisira yung pamilya natin. Dapat iniisip ko yan bago eh. mo gawin to. Kaya Dapat iniisip mo. mo. Ah. Hindi ko tatanggalin to. Makikita nila mama pa Ha, yan. ngayon, nakikiusap ka sa akin? Hindi nyo pag na ba? Diba nakikiusap ako sa'yo? Pag-usap ako sa inyo. Ha, sabi mo wala kang ginagawang masama. Nakikiusap ako sa'yo na wag mo gagawin yung mga na ano mo. Ah, eh. Kaya pala ang hirip mo manood, manood sa social sa ano yun, no? Know, Facebook na mga kalokohan doon. Dahil ganito ginagawa mo sa personal, tigas na mukha mo. Ikaw, yan, mawawalan ka ng trabaho, tandaan mo yan. Mahiya ka sa sarili mo. Eh. Ano pag-uusapan? Pag mo na Wala. Yan. Kakalat na yan. Naman, yan. trendy yung ka. Magka-trendy ka. Na kapal ng mukha mo. ha? Ikaw dapat yung ma influence sa mga bat kabataan na ano, na wag gagawin yung mga ganyan, pero ikaw pa yung may ganyan. Ha? Kaya ngayon, Magkikita tayo sa ano? Magkikita tayo sa korte. Tandaan nyo yan. Ikaw, tira sa mukha mo. Huwag mo ha? lang pa ipost ha? yung video mo. Anong mag-post? Pag-post to, kaya kayo eh. wala kayong magagawa. Anong kag-uusapan? Eh. Wala na tayo pag-uusapan. Hanggang dito na lang tayo. Ha? Tik, lak tama na. Tapos na tayo. Kaya, lak Maantayin mo dyan. Magpapapulis ako. Antayin nyo dyan, ha? Ha? Masaya kayo ngayon? Sige, iiyak kayo mamaya. Yan, tandaan nyo, ha?